Ay, kuwan siya. Ano, ilaw ng parking brake na nagblink-blink. Ayan.
Ito ha.
O, hindi matanggal. O, ayan. Ayan, susubukan natin walain yan para mawala yung kuwan.
Blink.
Presyo. Sana makuha natin. Re-repair lang muna.
Hindi, dinala ko na sa Banaue. In-scan lang din, nawala eh. After 2 days, bumalik ulit.
Wala. Kung meron talagang problema doon sa motor na yon, pabalik-balik lang yan.
Babalik at babalik.
Kaya ang gagawin natin, i-repair natin. Baka gumaganit-ganit siya.
Oo.
Kaya minsan okay, minsan hindi.
May lumalabas pa rito.
Oo.
Periodic required.
Yan, ini-scan na rin.
Ah.
Anong model to, sir? 2000, 2016.
16. Wala pa isang buwan sa akin.
Nabili nila sir to na kondisyon. Kondisyon yung handbrake.
Yan.
<laughs> Masakit ang ulo ni sir.
<laughs> Sumasakit na yung ulo ko, sabi ko, tangina.
Medyo malaki-laki din.
Eh, actuator malfunction.
Ayan, oh. Oh, motor nga. Oh, ayan. Motor drive.
Hmm.
Nilalagay din. Oh, sige. Ano, subukan lang natin. Yung kanya.
Wala magawa.
Yung nila. Ano ito sa ilalim, yung gagawin natin. Ito. Ito. Ayan. Ayan. Tatanggalin natin to. Re-repair natin kung mare-repair. Kung gagana pa. Testingin natin ngayon. Kumbaga, kung masisave pa yung motor nito. O hindi na, o palit na talaga. Ayan, ibababa po natin yan. Ito yung tornilyo na ito, isa. Tanggalin natin to. Ayan. Tatlo. Apat. Ayan. Dito. Ayan. Yung mga takip yan, tatanggalin din natin yan. Bababa natin to. Sige ngayon, shout out ngayon sa mga nanonood ngayon. Okay. I-call muna natin at hintayin natin yung natin tools. Oy, idol, sige. Paganahin mo puso mo. Sige, yung bark. O, sige. Yan, gumagana na.
Release!
Release yung mukha mo.
Ayun oh.
O, sige. Para maasa siya pabalik-balik. Sige.
Yeah. Up. Kukan ko lang yung grasa.
Oy, dali lang.
Bingi talaga yun. Ewan ko dyan sa tao na yun.
Ganyan talaga siya eh.
Ganyan na yata yung tao na yun. Yeah. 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 Nawala na yung nagbiblink dyan? O bakit nawala?
Okay na yan.
Dapat meron yan. O sige, okay na to. Kabitan natin. Paano yan sir? Napagana natin.
Nakasave siya.
Ayan, nakabit na. Ayan. May check engine kanina. O yung nagble-blink kanina. Yan, tignan nyo, wala na. Oo. Tapos paganahin mo na nga yung gana doon. Magana yan. Oo.
Ano, wala siyang blink.
Wala na rin blinks. So, ngayon, dinilit na rin. Okay na.
Dinilit muna bago paganahin.
Ha? Okay na, goods na to. Wala na yung blink, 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 blink. O, naiwa. Wala lang, wala na yung ano, magkano yung kan? 40. Wala na yung 40. Wala na lang.
44.
Mga repair na lang ang gagawin nito, ang babayaran.